Check mo detoy. Check, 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 check mo detoy. Aha. M C M, adadtuyak.
Ang ipapakita ko sa inyo ngayon, ang paggawa ng Miki Nilad-dit. Uh, ito lang ingredients: sibuyas, bawang, baboy, mga maliliit lang ang hiwa. Patis ang patimpla natin, then atsuete, then ito yung miki. Ito yung miki na to, galing pa to sa probinsya namin, sa bayan ng Ballesteros, Cagayan. Kailangan din natin ng paminta at saka vetsin. Okay. Pag mainit na mainit na yung kawali, lalagyan natin ng mantika. Yan. Painitin natin yung mantika. Pag mainit na yung mantika, lalagyan na natin yung baboy. Kailangan uh, gagawin natin dito, totostahin natin yung ano, yung baboy. Yan, tostado na yung baboy natin. Set aside lang natin, saka natin ilagay yung bawang. Pag-brownin natin yung bawang, then saka natin ilagay yung sibuyas. Itong niluluto kong to, isa to sa mga specialty namin sa ano, bayan ng Ballesteros. Isa to sa mga paborito kong merienda nung ano, elementary ako. Yan yung sibuyas, halo lang natin. Saka natin lalagyan na ng tubig. Saka na natin ilagay yung patis. Lagyan natin ng paminta. Konting vetsin. Ihalo lang uli natin. Tsaka natin takpan. After ten minutes, ayan, kumukulo na. Lalagyan na natin itong ano, itong miki. Itong miki na to, nabibili to lang sa bayan namin. Ballesteros, Cagayan. Favorite yan.
Check ulit natin. Ngayon kumukulo na siya. Ito na yung ano, atsuete nakalagay sa strainer. Tsaka natin papaibabaw. Ito yung pampakulay para maging kulay orange siya. Ayan, ganyan lang, shake-shake nyo lang. Mamaya magiging kulay orange na yan. Mas maganda kasi pag may kulay. Ayan, nakulayan na natin. Gagawin natin. Takpan ulit natin mga ten minutes. Good na to. After ten minutes, check natin. Okay, luto na yung noodles. Ready to go. Tikman muna natin. Ayan, tapos na. Ganyan lang kadali gumawa ng Miki Nilad-dit. Ito na ang Miki Nilad-dit. Ang the best dito, ang kasama nito, habang nagsusoup kayo, kailangan dito lagyan ng suka na may sili na may paminta. Habang umaanghang yan, lalong sumasarap. Yan, the best. Kain tayo.
Artista jay babae nga masirsirip. Malas.